Phase out. Ano pala ang opinion natin?
Eh, sana hindi matuloy kasi marami apektuhan dyan.
Mm. Ayun.
Tangkilikin natin yung gawang Pilipino.
Tama. Kasi kaya naman eh, 'di ba?
Oo, kaya-kaya.
Kaya naman. Kayang-kaya mag-modernize eh. Bakit kailangan, 'di ba?
Eh, itong sa amin, ang yung gawa namin, panghabang buhay. Ang sa China, pantatlong araw.
Mm. <laughs> Yun.
Bakit nyo yan yung China? Binubuli nga tayo nun. Siya pa natin tatangkilikin.
<laughs>
Itakwil natin yung China. Tangkilikin natin, sariling gawa natin.
Correct. Tama.
Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay napunta tayo dito sa Pandi, Bulacan, kung saan ating bibisitahin ng tarima at unang gumawa ng mga mahabang jeepneys gaya nila Musang, Angelica at Apo Monique. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre, pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga latest na jeepney videos natin. Kaya tara, samahan niyo akong kilalanin si Mang Domeng, ang pasimuno at nasa likod ng mga mahabang jeep na gawa ng Devera Motors.
Okay yan. So magandang araw sa inyong lahat. Kasama natin si Boss Domeng. Si Boss Domeng ang owner ng, syempre, DF Devera Motors. Ayan. Sir, gaano katagal na po tayo dito sa ating talyer?
Ano pa ito eh? 1998 pa.
Since 1998.
Nag-umpisa na ako.
Ayan. So sir, kasi napansin ko, kayo lang ang unique na gumagawa ng <laughs> mahabang unit dito. Hindi ano, no? Kumbaga, kasi ang dami nagsasabi is, kaya daw mahaba, swapang sa pasahero, ganito, ganyan. Eh, siyempre, sinusulit lang naman yung biyahe. Dahil ang biyahe dito sa Bulacan, sir, is hindi naman damputan, sir, eh, no?
Pila-pila sila.
Oh, point to point, kumbaga, no?
Oo.
Ayan.
Yung mga biyaheng NLEX na ano. Kasi pag alis naman sa ano yun eh. Hindi naman sila naswapa kasi hindi naman sila namumulot sa kalsada eh.
Oh, sa daan eh. Oh, kasi point to point, di ba?
Oo, dulot-dulo sila. Kaya pag alis na ano, puno na, yun na.
Dulo-dulo sila. So kung ano yung laman niya doon, na, yun na yun.
Ang ano naman ng mga may-ari, lahat naman ng asosasyon nila, eh payag naman kasi sulit yung biyahe, hindi nalulugi.
Mm. Oo. Ayun. Way back noon, magkano ang presyo ng isang unit natin?
Naku po, nung unang ano ko, nung unang umpisa ko, 260,000 lang, pure stainless na.
260. Mm.
Tapos nitong ano, nung humaba na ng humaba, ngayon 980 pure stainless na yon loaded.
Yun, loaded na, no?
Oo, kahit ano, sa amin isa price kahit na 9, 10 hanggang 15 seaters, pare-parehas lang.
Pare-parehas lang na yun. Conforme na lang sa haba.
Hindi kami nag-additional sa haba. Kung ano yung gusto ng customer.
Yun. Customer, no? Ayan. And then, sir, tour mo naman kami dito sa ating mga ginagawa. Kagaya nito. Ito, anong ilang seater to?
Ito, ano to, 12, pero Maluwag sa 12.
Maluwag sa 12.
Oo.
Ayan, oh, nakakita nyo.
Pero 12 lang yan. Pagka, ano, kasya 30 dyan.
Tsaka sa 13.
Oo.
Kumbaga may pasobrang konti.
Oo, kasi hindi mo maano yung pasahero. Merong sa ito, sa medyo malalaki.
So bali, ano, 12.5. Gano'n, ano, mga gano'n na sukat, no?
Oo, mga ganon. Oo.
Ayan.
Pagka medyo payat yung mga sakay, kasya-kasya 13 dito.
Pasok na pasok ang 13, no? Ayan. So, ang ginagawa dito, sir, is, ayan, si boss. Ayan.
Hi.
<laughs> Siya ang taga-upholstery natin dito. Tama ba, sir? No? Upholstery. Sa kisame.
Oo. Oo.
Tagagawa ng kisame.
Upholstery.
Ayan, upholstery. So, after nyan, mga upuan naman, sir, no?
Oo.
Ayan. So, ito, sir, itong ginagawa natin na to. Anong makina nito?
Ito, ikakabit eh, ano, 4HG1.
HG1. So, si HG1 is, alam ko, Euro 4 din yun, eh, no? Euro 4 na rin.
Oh, para Euro 4 na rin yun eh.
Ayan.
Basta yata tumuntong ng H, eh, ano na, Euro 4 na.
Euro 4 na. Since yun nga, hindi kayo nagbabago ng presyo pagdating sa haba, kahit gaano kahaba. Sir, hindi rin ba nagbabago yung presyo pagdating sa makina?
Ay, ano, doon sa pagka 4HG1, may plus na konti. Kasi ang ano namin, doon sa regular price, 980 hanggang Eagle.
980 hanggang Eagle lang.
Oo.
And then after ng Eagle, ano ba, mga BD? Pasok pa ba BD?
Ang BD pwede pa rin dyan.
Pwede pa rin, no?
Oo, ang hindi lang pwede, BG.
BG
Pagka BG plus 70,000 na.
plus 70.
Oo.
And then, pagka mga 8 series,
Ayun, ano na, gano'n na rin, mga plus 70 na rin yun.
70. Plus 70K na rin.
Kasi halos magkasing presyo lang yung BG at saka yung 4H.
For HF1.
Oo, 4HF1, 4HG1.
For HG1. HE1.
Oh, halos pare-pares lang.
Halos same-same lang.
Oo, ano lang siya.
Ayan. So sir, kumbaga, halimbawa nagpabasal sa inyo, provided nyo na rin, pati mga pangilalim, straight Isuzu.
Oh, straight Isuzu. Depende doon sa ano customer kung ano yung gusto nila.
Nagpapagawa. Eh, so pero may nakukuha na naman ng mga Isuzu parts.
Meron.
Ayan.
Mga ano naman to, yung andyan, mga surplus Japan naman yan.
Yun. Sir, tanong ko, kung if ever, halimbawa, kaha lang ang ipapagawa, may mga pangilalim at makina, nasa magkano naman yun?
Ang pure stainless namin, 380.
380.
Pure stainless na yon.
Pure stainless.
Yun din, kahit ano din ang haba.
Yun. And then, halimbawa, mukha lang, repair, ganun.
Ay, ano, depende sa laki ng i-repair.
Okay. So, doon nagbabase sa kung gaano kalaki.
Oo. Kung gaano ka, ano yung ikakabit, kung puro stainless ba.
Ayun. Okay. So, ito sir, may sliding na rin kasama na bintana.
Ano ito, kumpleto na rin siya.
Yan. So,
Basta, ano na yan, kukunin na na running condition yan.
running condition na. Ibe-break in na lang, kumbaga.
Oo.
<laughs> Ayan. So, ito naman sir. Anong, ano naman to? Ilang seater naman tong ginagawa natin na to?
Ano, parehas lang to.
Same lang.
Oo, magkamukha lang. Ito lang yung medyo mahaba. Ito, 14 plus 1 din.
Ayan, ito. Oh, so parang 15.
Oo, kasi 50. Pero 14 lang ito naka, ano.
14 lang ang nakasize. Ito sir, may may-ari na.
Meron na rin.
Meron.
Lahat naman meron to eh. Mga order nila.
Okay. Mga order. So, usually gaano katagal inaabot pag nagpagawa per unit?
Kung talagang ano, mga 3 months to 3 and a half.
3 to 3.5 months.
Oo.
Kaya.
Oo.
Ayan.
Basta depende sa may-ari na nagpapagawa kasi umaano rin kami sa down kasi nagdadagdag din kami.
Mm. Ah, oo.
Ang laki ng price eh. Minsan, kamukha nito, ito medyo nagtagal to kasi 200 pa lang ang down yan.
Ah, 200.
Binibigay. Eh may makina na, buo na yung kaha, konti na lang.
Mm. Ah, okay. So parang unti-unti na lang, no?
Eh, oo, medyo nag-pandemic, medyo nagipit yung may-ari. Kaya ito medyo nagtagal.
Natenga. Ayan. Ito naman, sir, ang may-ari naman nito.
Eh, ito kasi, ano na, pang-apat na unit na sa akin yan na nakukuha.
Mm.
Mga, ano naman yan, puro hulugan.
So, halimbawa, hulugan, sir, magkano ang nagiging down natin pag installment?
Eh, nung ano, sa ngayon, ang kinukuha ko, hanggang 400.
400.
Oo.
Okay. And then,
Yung balance niya, siya, yung may-ari, yung customer ko, tinatanong ko kung oo, kaya niya hulog monthly.
balance, magkano yung kayang bayaran? Mm.
Yung hindi kami mag-aaway, hindi ako babatak ng unit. Sila yung tinatanong ko.
<laughs> Ayun, so conforme. Halimbawa, sabihin ni customer, eto kaya ko 20K per month.
Oo, yun.
Ganon.
O, halimbawa, ano ko ng 2 years, kaya mo ba?
Mm.
Computein mo kung i-divide niyo yung balance.
Okay.
Pag hindi mo kaya, oh, 36 months, eh, yung 3 years, oh, pwede.
3 years. 3 years, na ganon.
Eh, minsan, kung hindi pa rin kaya, 4 years, ginawa kong kausap.
Mm. Basta kung conforme sa kaya nilang bayaran.
Oo. Oo, kung gaano yung kaya na lang ihulog.
Yun. So sa mga hindi pa nakakakita ng mga gawa ni Sir, ang mga gawa ni Sir ay ang Musang, Angelica, at saka yung bago sir, yung Apo Monique, yung kay Lu.
Oh, yung isa ng Apo Monique sa amin gawa.
Oh, yung mahaba, no. And then marami pang iba, halos lahat sa biyaheng Bulacan na mahaba, sila ang gumawa.
Oo, sa yung mga biyaheng NLEX, kamukha ng biyahe dating Meycauayan.
Yan, Santa Maria Monumento.
Tapos Santa Maria Monumento, meron kami dyan. Tapos dito sa Santa Maria Malolos, ang marami dyan sa gawing Hagonoy.
Mm. Hagonoy Malolos.
O kasi dyan, bulokid yung jeep.
Okay.
Eh, dito kasi sa amin, puro stainless.
Mm.
Kaya nagtatagal na yung unit namin sa kanila.
Yun. Ayun.
Tapos yung chassis namin, makapal. Hindi yung kagad open pa.
Sir, bali kayo lang mismo gumagawa ng chassis nyo rin.
Oo.
Ayan. So,
Ano, kasi dati, bumibili lang din ako ng chassis.
mm.
Eh, yung unang-unang bili ko, palpak.
Mm.
Kaya, kasi Tumingala.
Sablay. Okay.
Eh, kung ikaw magnenegosyo, dapat yung negosyo mo, i-improve mo.
Tama. So,
Pag-iisipin mo kung ano yung mali mo sa una. Kasi hindi ka naman matututo kung hindi ka na nagkamali.
correct.
O eh, nagkamali ako nung una, kaya unti-unti ko i-improve yung gawa namin.
Ayun.
Eh, nung una nga, 10-seater lang. O hanggang naging 12.
Yan. So far, sir, ang pinakamahabang nagawa nyo ay ilang seater?
15, yung kay, ano, yung kay Musang.
Musang, 15.
Oo.
O, no, kumbaga, yun na pinakamahaba.
Oo, ano, 225 yata, flooring yun.
Yung haba.
O, yung flooring pa lang ha, flooring.
Flooring. Naku, haba.
Oo, hindi pa kasama yung harap nun, tsaka itong mga, ano, itong mga Oo, yung passenger pa lang yun.
Flooring pa lang dito sa passenger. No? Ayan. <laughs> Grabe, haba pala, sir, no?
225.
Ayan, so, dito naman tayo, sir, sa kabila. Ayun, yun nandun, sa dulo. Dito tayo. Sir, itong jeep naman na to, ano naman ang project natin, naging project natin dito?
Ito, ano eh. Bale ito, pinarepair nung may-ari. Kasi, nagbase sila doon sa sabi ni Presidente na ayusin lang yung jeep. Walang, ano, walang phase out.
Okay.
Kaya ito, ipinasok nila, inayos nila. Dati ito, dati 9-seater.
Ilanan siya dati? Okay.
Eh kung mga dumadami pasahero, at saka para naman mabawi-bawi yung ginastos, ginawa ng 12-seater.
12-seater. So, hinabaan siya.
Oo, hinabaan. Tsaka yung chassis niya, yung mga bulok, pinalitan, inayos.
Kumbaga, sir, ano na to? Palit chassis na ba?
Oo, palit chassis. Tapos itong mga siding nito dati, galvanized, pinturado.
Ayan, oh. Okay.
Pina-stainless niya. Wala nang natira kung dito na lang bubulin.
Bubong na lang. Pagka ganito, sir, magkano inaabot sa inyo?
Ito, nasa 200 plus eh. Pati yung mga, may mga accessories kasing ilagay ng mga stainless.
Ah, yung chassis kasama na sa 200?
Oo, kasama na.
Yun. O, palit kaha? Tirabubong? Ang tawag dito, tirabubong, no?
Oo.
Ayan. So, inaabot is ano. Yung mga accessories natin, sir, ito po ba yun? Tama ba, sir?
Kaya kamukha niyan, yung air cleaner.
Ito, air cleaner. Ayan.
Hindi kasama yan.
And then, syempre, ito, hindi rin kasama to.
Hindi, kasama na yan sa air cleaner.
Dugtong siya.
Oo, magkadugtong.
Ayan. Si windshield, palit.
Ay, hindi, kasama na yan.
Kasama na rin.
Ito lang ang na-additional niya, ito.
Ah, yung sliding, yung tubular.
Yung tubular.
Para,
Oo, kasi nung unang pag-uusap namin, dito kasama.
okay. Sir.
Ito, yung gitna, dati pa rin. Pero yung mga gilid, ni-repair na.
Palit na rin.
Oo, palit na rin. Pero yan, ganyan pa lang yan.
So, kumbag,
Kasi pipinturahan yan.
ayan. And then, syempre, yung kisame,
Lilinisin pa rin. Eh, bagong, ano yan, bagong kaya sabi na. Hindi pa lang napipinis.
bago na rin. Ayun. Ano naman tayo sa kanilang mga chassis. Ayan. Andito yung kanilang chassis.
Medyo madamo lang dito. Sir, ito ang gawaan nyo ng chassis.
Oh, ito, yan. Yung mga chassis namin yan.
Pang ilang seater tong nasa kaliwa?
Ito nasa kaliwa, ano yan, 14.
14. And then itong nasa kanan?
Ay, ito, ano lang yan, yun yung pinapatungan namin ng chassis.
Ah, patungan lang to.
Parang pattern.
Pattern. So dito ang pinaguhulmahan.
Oo, dyan yun, tapos nilalagay dyan.
Tapos nilalagay dito sa kabila. Sir, halimbawa may gustong bumili ng chassis lang, nasa magkano?
Ay, 35 na yung chassis namin kasi ang mahal na nung ano eh. Nung, Nung gamit niya, yung mga plancha.
Bakal. Ayan. So 35 conforme kung ilang seater o parehas na.
Hindi, parehas na. Kasi lahat, ganun din yung gastos eh. Labor.
Mm. So bali 35K. Ayan, sa chassis, nasa kaliwa na yan. Okay, so
Yan, ano yan, talagang makapal yan at saka ano.
ayan.
Hindi titingala yung mga jeep dyan.
Ayan, kasi may iba, di ba?
Oo, yung nakatingala yung mga jeep.
Tumitingala. Oo. Yun, eh, kumbaga yung tibay is nandito. Ayan.
Kasi nga, i-improve namin yung ano eh. Yung kung ano yung mali doon sa mga nauna, tinatama namin.
Gawa.
Hindi naman pwedeng laging mali na lang. Kaya yan, in-improve namin talaga yung chassis na yan.
Oo, tama. Ayan. So, sir, may balak din po ba tayong gumawa ng modernized na PUB na jeepney para sa near future?
Eh, gagawa din kami. Siguro, pag natapos itong mga unit namin, gagawa din ako. Kasi yung mga latero ko naman, hindi ko pwede pabayaan yan.
Yun, tama.
Sa akin, gagawa ko kahit walang may-ari.
<laughs> Yun. So, abang-abang lang sa mga parating nilang units.
Oo.
Yan, sir. Okay. So, sa mga gustong magpagawa, sir, ano pala ang address natin?
Dito sa ano, Bagong Barrio, Pandi, Bulacan.
Okay.
Basta tapat lang ng Amana Resort.
Yun.
Pagtanong lang naman itong DF Devera Motors eh. Basta Alam na, alam na.
Alam na nila.
Sigurado hindi kayo maliligaw.
Kumbaga tapat lang mismo ng Amana, no?
Oo, yung ano.
Kasama din natin si Boss. Boss, shoutouts. Baka may mga babatiin tayo.
Ako may babatiin.
Oo, baka may mga
Ay, babatiin ko yung aking pamilya diyan sa Novaliches dahil taga riyan ako.
Ayun.
At saka yung aking mga anak.
So,
O ano yan? Anong tawag diyan? Binabati ko lahat ng anak ko at baka sana'y mapanood din natin yan. Yung kaniyang vlog.
Ayun.
Para <laughs>
<laughs> Sir, bali, tanong ko lang, gaano katagal na kayong gumagawa ng upholstery ng jeep?
Aba, ay sa upholstery ng jeep ay mula nung 19...
Di ba, merienda doon sa
Nung mag-umpisa ang ano, ang hataw at saka ang ano, yung dito, Malawig.
Mm. Ah, dito pala gawa ang Malawig.
Hindi, doon sa Novaliches kasi ako naggagawa ng ganito eh.
Ah, okay. So, from Nova pa.
Kaya lahat ay halos ay nagawan ko.
Naikutan nyo na, sir, no?
Oo, Malawig, Hataw, Lions, Rat Motors, Serrano.
Ayan.
Kumbaga may kay Gabs lang ako hindi nakagawa pero halos lahat kay James, kay Jets.
Jutro.
Ay, kay Toto hindi.
Okay.
Kumbaga may mga hindi ko nagawin yan lang, pero lahat halos nagawa ko, nakagawa rin ako ng bus. Kay Joycel, ako nakagawa ng upuan, nakakontrata rin ako ilang unit yan, mga 10.
So sir, sa paggagawa natin ng upholstery, sir, dito na natin naipagpatapos yung mga anak natin, sir.
Ay, awa ng Diyos ay upholstery kasi ang trabaho ko, hindi lang naman ang ginagawa ko, upholstery.
Oo.
Lahat ginagawa ko, kahit sasakyan na anong klase, kotse, mga sala set. Kumbaga man, basta upholstery maraming ano yan eh, maraming nagagawa.
So kumbaga dito ito na yung pinaka
Kumbaga may ito lang yung marami, kung hindi nga na ano, ng gobyerno na i-phase out, eh kami halos ay 20 taon mahigit pa.
Mm.
Puro jeep ang aming ginagawa. Hindi walang patid yun. Dire-diretso. Dito lang kay Busing de Vera ay talagang napakatagal ko rito.
Ayan. Ayun.
Mula nang dumating ako galing Saudi, 2007, nag-umpisa na ako dito.
Dito ka na. So napakatagal nyo na pala talaga.
Napakatagal, 2007, ano na ngayon, 2024 na.
<laughs> 3, 2024 na.
Eh, ilang taon na kami magkasama niyan, di ba? Dito na kami tumanda.
Ayan.
Pero awa ng Diyos, diretso pa rin.
Ayun.
Kahit pa isa-isa lang.
Okay, sir. Maraming salamat po.
Okay, thank you rin po.
At sa mga gustong ano, pagawa.
Salamat din sa yung gusto magpa-upholstery din, eh pwede rin sa akin.
Oh, nagse-service din po ba sa labas?
Oo, nagsiservice din hanggang sa may parteng Bulacan dyan, may Karuhatan na nararating ko rin hanggang Antipolo.
Ayun. <laughs> Ayan.
Kung saan meron, ganun talaga eh.
So, sir. Maraming salamat, sir. Thank you, thank you.
Okay, salamat din po.
Okay. Shoutouts, baka may mga babatiin tayo. Ito yung mga tropa natin dito. Ito si Boss Jelson. Siya yung latero ni Boss Doming. Ayan, boss. Ayan, kayo, boss. Boss Jimmy, baka may babatiin kayo.
Boss, binabati ko sa ako si Rochelle.
Yun.
Ito ang gumagawa sa Devera Motors.
Yun. Kayo, sir.
Eh, ala, binabati ko lang yung sawat anak ko.
Sir, kayo may-ari nito? Tama ba?
Anak lang, anak, hindi may Yung pinakamayari dito sa bahay.
Ano, kung may-ari. Ayan, nung nagpagawa.
Ayaw sumama, eh.
Ayan.
Sabi ko, siya ako magsalita.
<laughs> Ayan, okay. So, maraming salamat sa inyo, sir. Sir, huling tanong sa phase out. Ano pala ang opinion natin?
Eh, sana hindi matuloy. Kasi marami apektuhan dyan. Sa mga dito, yung mga nagtatrabaho na yan.
Ayun.
Saka una-una, kabuhayan na ng mga ninuno natin yun eh. Huwag naman natin bigay sa China. Bigay naman natin sa Pilipino yung kita natin.
Tama, no? Hindi naman.
Tangkilikin natin yung gawang Pilipino.
Tama. Kasi kaya naman eh, di ba?
Oo, kaya-kaya.
Kaya naman. Kayang-kaya mag-modernize eh. Bakit kailangan, di ba?
Eh itong sa amin, ang yung gawa namin, panghabang buhay. Ang sa China, pantatlong araw. Ano ba pipiliin nyo? Oh, sige.
<laughs> Correct, correct. Tama ka dyan.
Kaya, Presidente, para humaba buhay ng mga nakakailangan ng hanap buhay, idiretso natin yung ano, paayos na lang natin yung mga jeep, sayang.
Ayan.
Dito tayo nakilala.
Yun.
Bakit nyo yan yung China? Binubuli nga tayo nun, siya pa natin tatangkilikin.
<laughs>
Itakwil natin yung China, tangkilikin natin, sariling gawa natin.
Correct. Tama ka dyan, sir. Maraming salamat, sir. Thank you.
Salamat din po.
Baka may mga babatiin tayo.
Eh, binabati ko lang yung mga dating nagpagawa sa akin.
Okay.
Siguro naman yung lahat na nagpagawa sa akin, natulungan ko kayo.
Mm.
Hanggang ngayon, buo pa yung mga jeep nyo.
Mm.
Alam nyo kung gaano katibay yung mga binigay ko sa inyong jeep.
Ayan.
Oh, lahat naman ng gusto nyo, sinunod ko.
Oo.
Kaya ang masasabi ko lang, sa mga nagpagawa sa akin lahat ng jeep, maraming maraming salamat sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo, wala itong DF Devera Motors.
Yun, dali mo sir. Sir, maraming salamat sa pagpapapunta sa akin dito.
Maraming maraming salamat din po.
Sa mga gustong magpagawa, punta lang kayo dito sa Pandi, Bulacan. And then contact number, ito. Ayan. Yun. So sir, maraming salamat po. Ayan.
Ay, maraming po.
Ayan, so dito tayo ngayon sa Devera Motors, no? Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan. Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, at syempre do sa magkapatid na ginawa ni Boss ano, si Boss Toto at saka si Boss Aris, Angelica at saka Musang. Ayan. Si Boss ang gumawa nun, ng dalawang yun, ng mahaba na yun. So si Boss ang pioneer na gumagawa dito ng mga mahabang jeep sa Bulacan. So maraming salamat sa inyo lahat. Team Esposa, syempre shoutout Boss Eman, Boss Weng, Boss Ipoy, ayan, Boss Itchang, Boss Edward, Bibong Racing at sa lahat ng mga hindi ko pa na shoutout. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat. Please like and subscribe. Babush.
Feel me.